Nanawagan ang Hezb0llah sa bansang supporter nito, ang bansang Ir@n, na atakihin ang Isr@el. Ito ay bilang ganti sa mga sunod-sunod na ginagawang pag-atake ng Isr@el sa Lebanon. Marahil ay ramdam na rin ng Hezb0llah ang mga paghihiganti na isinasagawa ng Isr@el. Mismong Hezb0llah na ang nagbigay ng pahayag na sa nagdaang maraming taon mula noong twenty oh six, ito na ang pinakadelikadong sitwasyon ang kanilang kinaharap laban sa Isr@el. Mula noong October eight, nagsimulang umatake ang Hezb0llah sa Isr@el. Ginagantihan ito ng Isr@el. Pero ang mga gantihang iyon ay hindi gaanong mga malalaki. Pero ibang usapan ang nangyari nitong nagdaang linggo lamang sapagkat sunod-sunod na nagsagawa ng malalaking pag-atake ang Isr@el sa Hezb0llah ng Lebanon. Nagsanhi ito ng maraming pagkasira ng mga infrastructures at pagkasira ng maraming mga rocket launchers ng Hezb0llah. Marami ring mga members ng Hezb0llah ang sugatan, lampas five hundred ang kumpirmadong nasawi at lampas libo naman ang malubha ang sugatan dahil sa pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies. Maliban pa riyan, sunod-sunod na nagsagawa ng rocket attack ang Isr@el, missile at maging ang mga fighter jets nito ay pinalipad na na kung saan nagsanhi ng dalawang pagkamatay ng leaders ng Hezb0llah. At ngayon, nananawagan ang Hezb0llah sa Ir@n na atakihin ang Isr@el. Yan ang pinakabagong update ngayon sa Middle East. Marami ang mga nagtatanong, tutugon kaya ang Ir@n sa panawagan ng Hezb0llah? Naaalala niyo pa ba, mismong Ir@n ang nangako na kanilang ipaghihiganti sa Isr@el ang pagkamatay ng leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Pero hanggang ngayon ay wala pang nangyayari. Ngayon, sa panawagan ng Hezb0llah sa Ir@n, kung kayo ang tatanungin, tutugon kaya rito ang Ir@n? At kung ako naman ang tatanungin mga kaibigan, sa tingin ko ay hindi aatake ang Ir@n sa Isr@el. At kung ano ang dahilan, narito at kayo na ang tumimbang mga kaibigan. Ibinalita mismo ng Al Jazeera, isang news agency na hindi gusto ni Benjamin Netanyahu dahil halos lahat ng mga balita rito ay anti-Israel at pro-Hamas at Hezb0llah. Pero mismong Al Jazeera na ang nagbalita na ayon sa presidente ng Ir@n na si Masoud Pezeshkian, ang Tehran ay handa na raw upang magkaroon ng magandang ugnayan sa mga Western countries, lalo na sa United States of America. Ngayon, ano naman ang koneksyon nito na parang mababaliwala ang panawagan ng Hezb0llah sa Ir@n na atakihin ang Isr@el? Malaki, sapagkat ang Isr@el ay malapit na kaibigan ng United States of America na nais naman kaibiganin ng Ir@n. At kung ilalagay naman natin ang ating sarili sa kampo ng Hezb0llah, Natural lang na hindi maganda ang magiging damdamin ng Hezb0llah dahil ang bansang iyong inaasahan na Iran makikipagkaibigan sa bansang kalaban niya na United States of America na kaibigan ng Israel na matinding kalaban ng Hezb0llah. Ipagpalagay natin na gustong-gustong atakihin ng Iran ang Israel. Matagal na rin kasi silang magkalaban. Pero dahil sa napakagandang plano nito na makipagkaibigan sa Western countries ay pipigilan nito ang kanilang balak na atakihin ang Israel. Nais kasi ni President Masoud Pezeshkian na maahon ang Iran sa matinding kahirapan bunsod ng napakaraming sanctions na ipinataw ng Western countries, lalo na ng United States of America sa kanilang bansa. Isa pang dagok para sa Hezb0llah mga kaibigan dahil ibinalita pa rin ng Al Jazeera na sinabi mismo ni President Masoud Pezeshkian na ang Iran ay handa na upang makipag-usap sa Amerika para sa nuclear deal. Nagsalita si President Masoud Pezeshkian sa United Nations General Assembly nitong Martes at ito ang kanyang sinabi mga kaibigan. Pakinggan nyo. And I quote, "We seek peace for all." Ayan, ulitin ko. "We seek peace for all and have no intention of conflict with any country." Ayan, nais daw nila na magkaroon ng peace sa lahat ng mga bansa. Ito ay taliwas sa mga naunang pahayag ni Masoud Pezeshkian noong kakaupo pa lang nito bilang Pangulo ng Iran dahil sinabi niya noon na gusto niyang makipagkaibigan sa lahat ng bansa sa buong mundo maliban sa Israel. Pero sa pagkakataong ito ay hindi niya idinagdag ang maliban sa Israel, kundi sinabi niya nais nilang magkaroon ng peace ties sa lahat ng bansa. Kaya marami ang mga naniniwala na sa panawagan ng Hezb0llah na atakihin ang Israel, malabo itong mangyari at hanggang criticize lamang ang Iran laban sa Israel. Nagkaroon na ng isang mabigat na reason ang Iran upang atakihin ang Israel at ito ay ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh na pinuno ng Hamas. At isa pang napakadelikadong sitwasyon, ito ay nangyari mismo sa kanilang bansa at sa capital city pa nila na Tehran. Pero hanggang ngayon, hindi umatake ang Iran. Pero may pahayag si Masoud Pezeshkian tungkol sa mga sunod-sunod na pag-atake ng Israel sa Hezb0llah. Ayon sa kanya, ang mga pag-ataking ito ay kinakailangan daw na pagbayarin. At dahil nabanggit na rin natin na sinabi ng Iran na handa na sila para sa nuclear deal with Western countries and America, ano nga ba ito? Ang July fourteen, twenty fifteen na nuclear deal, tinatawag itong P plus one, kasapi rito ang China, France, Germany, Russia, United Kingdom at United States of America. Ito ay merong kasunduan na ang mga nasabing bansa ay hindi magpo-produce ng mga napakadelikadong mga nuclear bomb na may gamit na uranium or plutonium, at handa na raw dito ang Iran. Nagpalakpakan naman ang mga tao nang marinig ang pahayag ni Masoud Pezeshkian, at ibinalita ng B B C, mga kaibigan, na ang ibang senior Iranian officials at mga commanders ng Islamic Revolutionary Guard Corps ay nag-aalangan na sila na atakihin ang Israel. At ayon sa ulat, ito ay very unusual. Ang Iran, ayon sa ulat, ay meron na ding mga malalakas na armas. Pero nagre-rely ang Iran sa mga proxies nito gaya ng Hezb0llah, Hamas, upang pigilan ang Israel sa posibleng pag-atake nito sa kanilang mismong bansang Iran. Mula noong nineteen eighties, ang Iran ay nagsusuport ng pinansyal sa Hezb0llah. Sa lahat ng mga militant group na sinusuportahan ng Iran gaya ng Houthis, Hezb0llah, Hamas at mga resistant group sa Iraq at Syria, ang Hezb0llah raw ang pinakamalakas. Pero nitong nagdaang araw, sa mga pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies, masaya ang ibang Arab world nang makita nila na hindi naman pala daw malakas ang Hezb0llah gaya ng kanilang iniisip. Ngayon nga ay nahaharap sa isang matinding sitwasyon ang Hezb0llah laban sa Israel. Pero may mga pagkakataon na ang Hezb0llah ay nakakagawa ng pag-atake sa Israel. Main supplier ang Iran ng mga armas para sa Hezb0llah. At ayon sa ulat, every year nakakatanggap ang Hezb0llah ng seven hundred million dollars. Sa report pa rin ng B B C, sinabi ni Masoud Pezeshkian sa isang U S media na nasa New York, handa raw sila na ibaba ang kanilang armas kung ibababa din ng Israel ang kanila.